Gaano ba kalalim ang pagkilala natin kay Kristo? Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Mapagpalang araw ng Sabado sa inyong lahat. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagpasalamat natin sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap sa likod ng ating maraming pinagkakaabalahan. Sa araw na ito, nasa ikalabing siyam na araw na tayo sa buwan ng Oktubre, dalawang libo dalawampu't apat. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay ibabahagi sa atin ni San Lucas, Kapitulo dose, versikulo otso hanggang dose. Sinabi dito ni Jesus, ang kumikilala sa Kanya ay kumikilala sa nagpadala sa Kanya. Alam niyo, napakasimple lang ng salitang binitawan ni Jesus. Pero para sa akin, ang gusto niyang ipaabot sa ating lahat na ang pagkilala natin sa Kanya ay kailangang makita natin at maipakita natin sa ating buhay. Maisabuhay natin upang sa gayon tayo mismo ang nagpapahayag kung sino si Kristo na kinikilala natin. Ang Kristo na kinikilala natin na mapagmahal, ang Kristo na kinikilala natin na mapagbigay, ang Kristo na kinikilala natin na nagpapahayag ng mabuting balita, nagbibigay ng pag-asa, ng kapayapaan. Sana maging tanda, maging marka ng ating pagiging Kristiyano, ng ating pagiging anak niya, at ng ating pagkakilala sa Kanya. Ito yung pinakamalaking hamon sa ating lahat, lalong-lalo na sa pangkasalukuyang panahon, na sana maging tapat tayo sa pagkakilala natin kay Kristo at maisabuhay natin ito ng buong puso, ng buong pagmamahal. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maipahayag namin ng buong puso ang pagkakilala namin sa iyo sa pamamagitan ng aming paglilingkod sa bawat isa. Amen.